Hi guys, good evening. Mag mag-day off na naman ang bata. Alam niyo guys, magbus ako ngayon kasi ang aking Mitsoy, ang aking Mitsoy naglambing, na-admit si Mitsoy na ako. <laughs> Magbus ko guys. Tapos labas na ako dito kasi dito ako mag-abang ng ano, buti na lang malapit lang ang bus namin dito, stop. Andyan lang oh ang bus stop. Malapit lang talaga sa room ko. Oh. Ayan, ayan si Nissan. Tapos alas otso man ang ano, every two hours pag yun dito guys. Grabe, kaya nga mag-ready na ako, baka maiwan ako. Kasi pag naiwan ako sa eight o'clock, hala, mag-antay ako ng last trip, alas diyes na ng gabi, pastilan, Diyos ko po, oh my goodness. <laughs> Mag-di off usa ang peg. Punta usa ako sa akong anak. Bye sa guys, magbus muna si Akits. Mag-enjoy din ako sa bus. Bihira ako nakasakay ng public bus eh, kasi nga may Mitsoy ako. Noong Sunday, alam ninyo, Diyos mio, nag-umpisa ako sa Abu Dhabi, pag uwi ko dito, kasi si Mitsoy pinasok ko noong Sunday. Kasi ang ingay ng aircon niya, pag unang aircon, <laughs> tapos magsitinginan ang mga tao sa akin. Magsitinginan, tapos alam nyo, pag nag, oh, nag, naghinto ako sa signal, pag huminto ako, pag nakahinto ako, naka-brake, tapos naka-drive siya, grag, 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 <laughs> i-off na ako ang aircon para hindi siya maingay. Sus, off and on, on and off ako sa aircon that time. Grabe, nag, nag ano si Mitsoy, naglambing talaga ng husto. Tapos yun nga, grabe, nag-umpisa ako sa Abu Dhabi, alas, ano, bumaba ako sa bahay four forty-five. Sus, four forty-five ha. Nakarating ako dito sa kwarto ko, alam niyo guys, nine twenty ng gabi. <laughs> Kasi naiwan ako doon sa Mafraq. Naiwan ako sa Mafraq ng isang biyahe. Sus, another two hours na naman ako naghintay. Kaya yun ang nangyari sa akin last week. Sunday ngayon. Sabado ngayon. Tapos, tapos naman daw si Mitsoy, sabi nung mekaniko, bukas ko na sa umaga kunin kasi I don't have time naman karon kay gabiin na kaya. Alas otso na. Tapos, maghinto pa ako doon. Two rides eh. Makarating ako doon sa Abu Dhabi, mag alas diyes na rin. Diyos ko po, ito, ito, Dimin Loki Vales, ito. <laughs> Chill-chill lang guys, yan ang i-share ko sa inyo guys. Ang hirap dito sa area na ito pag wala kang own car. Mabuti na lang, Na may talagang bago lang yan pumasok dito ang public bus. Tapos nataon talaga na nandito, talagang ilang steps lang galing sa kwarto ko, andyan na ang bus stop. Oh, ayun. Ayan ang bus stop, oh. Yung mosque. Ayan ang bus stop, malapit yung, yung poste, no. Yun, malapit dyan. O, di ba? Swerte ako kahit papano, kahit wala akong mitsoy. May public bus naman. Bye guys! Happy Saturday and happy weekend! Bye-bye! Mag-di off muna ang pig. Tsaka, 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 tsaka. <laughs> Tsaka, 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 tsaka. Tsaka, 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 tsaka. Hayag kay lang simbahan. Ano lang ako, maaga lang ako lumabas ka. Baka maiwan ako.